Sa mao tong paghuman ato, kay nagpadayon ra pod ang akoang life. Okay ra ang akoang negosyo. Naa po'y maggara-gara sa akoa. Naa po'y miingon nga ni blooming daw ko samot. Basin in love na daw ko. Mokatawa ra pod ko ana og miingon na samok-samok ra nang uyab-uyab. May pagmamaligya ko kay makakwarta pa ko. Mao ra na ang linya na ginaingon nako nila perme. Usahay ana kay makadungog pa si Bugs. Ang relasyon naman ni Bugs kay mahulog ra gyud na with benefits ra ba. Kay dili man pod mi friends, di ba? Para mahimo mi nga friend with benefits. Bisan karon nga naa nay nahitabo namo kay mura ra mig normal nga magkaila kung naa mi sa gawas o kung naay laing tao. Palami ra jud ni ba? Ug hantod sa paspas man kaayo na nilabay ang adlaw kay Biyernes naman pod. Pero mga 2:00 kapin na to sa hapon, naa man na sa tindahan si Bugs, unya gadala og bag. Huna-huna nako ato kay muuli na siguro siya. Mangutana unta ko niya kung unsa iyahang paliton, pero pagduol nako kay paabrihan man hinuon na niyang gate nako kay musulod daw siya. Ako pa siyang giingnan, nabuang na ka? Nitubag pud siya nga mukatkat jud ko sa imong gate karon ba. Nitubag pud ko na ayaw gyud pagbinuang dira. Pero nisugod ako kabalaka kay buhaton ra ba gyud niya ang iistorya niya sa akoa. Sa mao tong wala ko'y laing nahimo kundi giingnan na lang siya na pagpuyo dira. Abrihan sa nako ang gate ha. Ayaw sag sulod dayon. Pero pagawas nako sa portahan nako kay naa naman dayon siya sa gate kapaabot. Nakadagan kog pinakalit bisan pila ra to katikang ba. Nagpanglingi yud ko sa palibot kay basi naay nakakita pagsulod niya. Pero murag wala man siguro or basi naa. Ambot na lang yun. Galagot sud ko ato. Pero pagsulod nako kay gigakos din ko niya. Kanang gakos nga hugot jud kaayo. Ingon pa na siya nga gimingaw daw kuno siya kaayo sa akoa. Babae pa jud ay ko ba kay naluya man ko sa iyahang giingon. Ikaw daw kung naay mingawon sa imuha. Ang ako ang naingon na lang kay ayaw pagsaba diha.
Dayon nibalik na ko sa tindahan. Giluod ko sa kuang kaugalingon ato kay gikilig na pud ko sa mas bata nako. Nanginit ang ako ang nawong ato gyud. Pero gitry na ko compose sa akong unahon og kaugalingon kay dili pwede nga ing-ani na lang pirmi. Nga kiligon ra ko sa mas bata nako. Nga madala ra ko sa mas bata nako. Taud-taud ana kay gibalikan nako siya. Nara siya sa may kilid sa sofa nga nag-cellphone-cellphone. Ug bisan dili ra nako sirad-an ang portahan sa akong tindahan na mo'y nag-connect sa akong sala, kay dili man unta makita didto sa gawas, pero gisira na lang nako para mas sigurado ba. Gipasulod na lang pud nako siya sa akong kwarto. Ako din siyang giingnan nga, nganong naman ka diri? Abi man ako muuli ka kay nakay dala na bag. Ingon din siya nga wala na daw siya klase. Unya, iyang gikuha iyang bag ug iyang gipagawas ang sulod. Napay mga sanina niya. Then natingala ko kay na may mga karne ug mga lamas. Ingon dayon siya nga patilawon tika sa pinakalami na adobo. Wala ko nakatingog dayon ana kay naa pa na siya ginapagawas iyang bag. Na nasay mga balon ba. Daghan gihapon kaayo. Napara ba'y sobra atong last weekend ba? Ang naingon na lang gyud nako kay ambot lang gyud nimong bataa ka. Mugawas na unta ko pero gigakos man hinuon ko niya. Nag I miss you pa dayon nikumot siya sa dughan nako pero wala ko gapadala oy. Ako siyang giingnan na buhi ko. Sumbagon gyud tika. Galagot para ba ko? Gipakita gyud nako siya sa kuang kinumo. Nitubag pud siya nga, sorry ma'am, magluto na ko. Tubag pud ko na pagpuyo dira. Ayaw gyud gawas sa kwarto. Pabutar ako. Giref pa nako ang iyahang gidala nga karne ug nibalik ra ko sa tindahan ug namaligya ra ko. Siguro mga alas 6 kapin na to kay nanira na lang ko. Wala ko nahimutang kay naay gapaabot nako. Unya naa pa jud sa kwarto nako. Pagsulod pa nako sa kwarto kay perting katulog man niya. Unya nag-aircon pa gyud. Giingnan din nako siya nga pagluto na didto ka. Kay magluto man ka. Haya-haya si mong katulog no? Nitubag pud siya nga lami gyud kay mura man ko gagakos nimo.
Wala na lang ko nitingog ana oy, bahala siya. Og nigawas naman pod siya. Naghubo na lang pod ko ana kay mag-shower na ko pero nikalit man nag-abri ang portahan. Nangutana si Bugs nga nanira na ba daw ko? Unya sayo pa man. Tubag pud ko na wala man ka nanuktok no, diretso ra man abri. Nagpanabon gyud tawon ko sa kundughan kay nahubo na nako ang akoang bra. Ingon pod siya na tabon-tabon man ka ana nga nakakita naman ko ana. Og gipahawa gyud nako na siya og giingnan na dili na mga bre sa portahan. Sa mao tong paghuman ako og shower kay nigawas ra pud ko sa kwarto. Naka-short lang ko og nakasando pero nagbra gihapon ko kay naa man ko'y kuyog. Galingkod-lingkod ra ko na sa sofa dayon ga cellphone-cellphone. And si Bugs kay galuto lang. Naglungag na pud na siya. Mura gyud na siyag nakatag-iya sa kusina ba. Natingala pa ko ana kay wala man siya nikiat ba. Dili man sa ingon nga ga-expect ko pero nahuna na ko kay pagawas nako sa kwarto kay iyaha din kong layugon ba. Samot na kay bag-o kong ligo. Pero wala man. Ga-smile-smile ra man na siya. Normal raman nga moduol siya nako kay makigistorya then tanaw-tanaw siyang giluto. Lahi man ni atong last namo nga enkwentro ba. Gipatilaw pa niya na sa akoa ang iyahang giluto. Niduol na siya sa akoa while naglingkod ko sa sofa. Then ingon siya nga tilawi daw ni. Unya gusto pa gyud niya na siya ray mohungit sa akoa. Gingilngigan gyud ko na siya'y mohungit ba. Kuan ta nako ang kutsara nga nay adobo na gihawiran niya pero dili man niya buhian. Pangangahon raman ko niya. Ingon pa siya nga dili man tika hungitan. Patilawon raman tika. Aha ka gyud lagi kay naulaw man hinuon ko og samot. Dili daw hungitan pero hungit man gihapon eh. Ninganga na lang ko para mahuman na. Ingon din siya nga aha may mas lami. Ang akoang hilot or ang akoang adobo. Natukan na lang jud hinuon kog pinakalit sa iyahang giingon ba. Imbis mo ingon unta kog lami iyahang giluto. Wala na lang ko nitubag niya oy. Paghuman ato kay nangaon na pud dayon mi. Pero tinuod yun niya lami yun iyahang adobo ba. Wala ko nag-expect na kabalo day siya magluto. Na-surprise ko niya ani nga part ba. Ingon pa na siya nga mo request lang daw ko unsay gusto na kong kanon kay lutoon daw niya. Nakabantay siguro siya nga daghan kog mga ingredients didto.
Daghan na gyud kog mga ingredients dadto ba kay daghan kong gustong lutuon pero sa plano ra taman. Sa karinderya ra ko mapadulong or sa mga instant na sudan ba. Nituo pud ko niya ato nga kabalo siya muluto kay niingon man siya. Pareha sa tong niingon siya na kabalo siya mohilot kay kabalo gyud diay siya. Nasobrahan pa. Kay puslan man nga naa na siya dire, ni-request na lang kog spaghetti ba kay dugay na kaayo ko kakanunon anang homemade na spaghetti ba. Paghuman na mo kaon kay manghugas pa unta na siyag plato pero wala na ko nisugot oy. Naulaw pud ko. Siya na biya ang galuto. Ako na ang nanghugas og siya kay maligo daw sa siya. Then while nanghugas kog plato, nakunahon ako ba na what if parehas ra mig edad ani niya or kanang medyo duol-duol lang ba or mas magulang siya nako. Siguro kay na in love na ko niya. Kay kung sa palami na makasatisfy kayo. Lapas sa langit ang kalami. Unya maayo pa gyud siya muluto. Unya sa physical appearance pod kay naa ra pod siya ikabuga. Kana bitawng dili man siya gwapo kaayo sa tanan, pero gwapo siya. Kay lakas kay siya dating ba. Laki kay siya tan-awon. Unya mas taas pa gyud siya sa akoa. <laughs> Dili man pud ko putot, mga 5'2 man pud ko. Ug kung mag-istorya mi kay naa ra pud siya sense kay istorya. Magkasinabot ra mi sa among topic bisag dako mig age gap. Kung unsa ka dako, kay 10 years kapin. Bitaw, 12 years ang amuang age gap ni Bugs. Mao nang bisan pag jojowain kaayo siya, pero dili yun nako kaya. Dili pwede. Bisan naay mga nag-ingon nako na mura pa daw kog 20 plus tan-awon, pero dili ikalimod na 30 plus nako. Mao nang taman ra gyud ni dire. Graduating naman pud ni siya. Dayon mawala ra pud ni siya kung masumhan na sa kuha o kung dili pa kaha makita nag mas bata nako nakaedad lang niya. Nahuman na lang siya kaligo pero wala pa kuno maghugas. Perting huna-huna giday nako ato. Ngano man gud nga mipatol ko sa mas bata nako. Pero wala man ko nasakitan, wala pud ko naguol. Nalamian man gani. <laughs> Bitaw. Nahuna-hunaan lang nako ang mga bagay-bagay ba. Mao tong mindset na lang nako ato kay i-enjoy na lang ni mintras maka-enjoy pa.
Paghuman ako hugas kay naa ra siya galingkod sa sofa while ga cellphone cellphone. Gingnan din nako siya nga dira lang ka sa sofa matulog ha. Kuan ra ti kag habol og unlan. Ug aptik gyud kay na siya hinuon nga nitindog og nag-una-unag sulod sa kwarto. Gi-check pa nako daan tanang portahan og bintana kung nakalock na ba. Paghuman ana kay nisulod na kog kwarto niya si Bugs kay gihigda-higda na. Gapasalida pa og TV ana kay na may TV akong kwarto kay mao gyud nay routine nako nga magtan-aw kog TV before matulog. Usahay gani kay makatulog na lang ko na dili mapalong ang TV. Gingnan pa nako siya na isog be kay mohigda na ko. Iyaha man hinuon nang giplastar iyahang bukton og nisinyas na didto ko pahigdaon. Nakagets pud ko sa gusto niya. Kasweet bagod kay murag uyab na sa iyaha kong dughan maghigda unya maggakos siya sa kuha. Gingnan nako siya nga bahalag motikig ka dira. Nilingkod na lang pud ko sa bed ana sa may tiilan dapit niya. Pero nabag-uhan yun ko ato. Dili man jud mi close pero perte na namong hubo-hubo. Kung gilayog pa ko niya dayon karon, kay dili unta ko awkwardan ba. At tiad-tiad na unta ko karon sa kalami. Pero lahi ra gyud karon. Unya bag-o ra ba gyud mi gasugod ani ba? Unya katong niagi lagi kay palami ra man diretso. Palami ra perme pero karon kay murag naa na may feelings nga involved. Dili man lang biga-biga ba. Daghan na pud nga gadagan-dagan sa hunahuna sa dihang gikalit man hinuon ko niyag pira. Kasweet na lang gyud dayon sa mong porma ani ba. Hantod sa nawala ra pud ang ka-awkward nga ako na feel kay nalingaw na mi sa moang gilantaw. Pero wala ra pud na nagdugay kay nikalit man na siyag pangutana nga what if parehas ra tag edad? Ma-in love ka kanako? Basta kay ang ako ang adobo nagikaon kay murag mogawas oy. Mao kani ang pangutana nga ako ang gipangutana giniha sa akong hunahuna while nang hugas ko. Wala jud ko nakatingog ana, mao nang niingon pa siya nga basin in love na kanako karon. Nitubag na lang pud ko dayon ana nga in your dreams. Nganong mag what if what if man ta? Magsayang-sayang ra ta sa tong oras anang di mahitabo ba?
Nitubag ra po na siya na, we. Dayon, gigitik-gitik man hinuon ko ana niya. Gilok pero galagot ko, mong gipaundang nako siya. Niundang lagi siya gitik-gitik sa kuha pero nisugod na siya kiss sa kuang liog. Hantod sa nabot siya kiss dala tila-tila sa kanabitang sa may likod dapit sa dalunggan. Makapamalikas yun ko sa kagilok og kalami dirang dapita ba. Unya, nahibaw ana dayon niya na. Gusto na ko ihapon kung pila gyud ka rounds ang makaya niya pero makalimot na ko tungod sa sobrang kalami. Pagkabuntag ato kay sayo ra pud ko nakamata, bisag gipalamian ko niyag ayo kay naa biya tay negosyo. Siya ra man po'y perting hagwaan na kay siya ra may ga-drive-drive tanan. Igo ra jud ko mohayang ug mobilangkad-bilangkad. Paghuman ako pangabari kay nagtimpla kog kape. Pero naa man ay nikalit og gakos sa kuha ba. Nakamata naman pud di ay siya. Na good morning pa. Pero ma-feel man gyud nako nga ang iyaha kay perti mang gahia. Normal naman daw na sa mga lalaki. Ingon ko ana nga buhiin ako kay basin naay mo palit karon. Makit-an ta. Nitubag pud siya nga kung naay mo palit kay mangayo man na. Dili man pud ta makita diri oh. Maayo gini siya eh. Ingon pa siya nga makalipay lang ba nga inigmata nimo kay ang kalipay da nimo imuhang makita. Og diri gyud ta maluya pero di gyud pwede kay bata pa kayo siya para sa kuha. Gipasagdahan na lang nako siya nga gakos-gakos kay wala pa man po'y nipalit. Pero dili na lang manigakos ang iyaha ba kay gakumot-kumot naman sad sa kundughan. Unya, nahubuan gyud ko niya sa kuang shorts. Og bisan pag dili pa basa kaayo ang akoa, kay ginasulayan naman niya nagpasulod ba. Sakit pero lami man. Ginatry lang gina niya pasulod hantod sa nibasa na pud ang akoa ug napasulod na gyud niya ang iyaha. Ang porma namo kay gatindog lang mi nga medyo gaband ko nga naa sa lamesa nga ako ang duha ka kamot. Giingnan nako siya na padalion na lang kay basin naay mo palit. Wala pa'y pamahaw pero nalamian na. Pero wala pa mi nahuman ana kay naayoy hinuoy mo palit. Naay nangayo. Giingnan nako siya na undangon na pero misamot man hinuon na siya gunit sa kong hawak. Iyang gipaspasan kay hapit na daw siya. Pero wala man gihapon siya nahuman. Unya nagsige nagpangayo ang mopalit.
Ingon din si Bugs na tubagan na lang sa. Pangutana kung unsay paliton. Gitarong-tarong gyud nako ako ang tingog na dili mahalata nga gikiyod-kiyuran na diay ayo. Nitubag pud tong nangayo nga papalita kog corned beef te. Naglisod gyud kog tubag dayon ana. Unya niingon pa gyud na si Bugs nga ingna nga wala. Nitubag pud ko nga unsay wala. Ingna ang mopalit nga wala kay corned beef. Ambot lang pud ba kay nisunod ra pud ko sa iyahang giingon. Ningon ra pud ko nga walay corned beef. Pero nitubag nang mopalit nga unsa din na te oh? Kadaghang corned beef ana. Nagkatawa ginag-ayo si Bugs pero ako kay wala. May gani kay giibotan na ni Bugs ang iyaha kay nahumanan day siya. Nang lagsik kina sa salog. While gatiwa si Bugs og hawid-hawid siya para mapagawas ang tanan kay gadali-dali pud kog plaster sa akong kaugalingon kay mamaligya na kog corned beef. Ikaligo na lang pud nako ang alcohol. May gani kay bata ang nipalit. Ningon na lang pud ko ana nga naa naman day delivery sa corned beef gahapon. Nakalimot man ko. Dayon nagsunod-sunod na dayon ang namalit ana. Pagkamingaw ana kay nisulod na kog balik sa balay. Masuko pa unta ko ana pero wala na lang nako dayon na kay paspas man siya nga nakalutog pamahaw. Prito-prito ra gud og gi-fried rice pa niya tong bahaw. Unya si Bugs kay ga-smile-smile lang. Nikaon ra pud ko kay gigutom na ko. Nidungan pud na siya. Dali ra pud ko nahuman og kaon og pagtindog nako kay nitindog na pud na si Bugs nga manggakos na pud unta. Pero gitiunan nako siya og tinidor. Siyang giingnan, naduol gani. Itusok yun ako ni nimo. Nikatawa ra na siya og niingon nga kabrutal ba. Naka-smile na lang pud ko ana pero gidala-dala gyud nako na ang tinidor paingon sa tindahan. Nara ko sa tindahan permi ana. Halisod nag mahubuan na sad ta. Pero li-lion ra nako na siya kay naa man siya sa kilid galingkod. Pero gipakita gihapon nako niya nga naa ko'y tinidor gidala. Nahimo naman pud kong bata ani ba. Ambot na lang jud. Pero nikalit yud kog pamugnaw pa. Nahurot og pinakalit ang dugo sa akong lawas kay perte na kong luspar. Kay naabot man nagkalit si mama og si papa.